Kong mga kapatid, ito pong halaman na ito, ito'y halaman sa gubat. Bagaman may pwedeng itanim, ay bihira nagtatanim. Pero ito'y pwede pong itanim. Yung bagin nito na may nakalawit pang panibagong bagin, yun po'y pwede ng pananim, mga kapatid. Ang tawag po dito ay miraclevine o hanupol. Ito pong miraclevine ay itong palatandaan para makilala nyo po ito, mga kapatid. Ito, ito yung bunga. Yan na po yung pinakabunga niya. Yan. Yan, mayroon po itong napula-pula pagka mahinog na. At mayroon po siyang ganito, parang tahid ng manok o parang tari ng, ng manok, mga kapatid. Ngayon, itong halamang ito, minamahal ko mga kapatid, ito'y bagin. Miraclevine, ang tawag ng madami, pero sa totoo po, ang pangalan talaga nito ay hanupol. Ito po ilalagain lang ninyo, kumuha kayo ng mga lima hanggang pitong ganito kalalapad. Mga kapatid, hugasan nyo lang, tapos ay inyong putol-putulin, kasama itong tangkay na ito, pwede rin kasama itong tangkay na ito, mga kapatid. Ito po yung inyong lalagain. Kung, kung mga lima hanggang pitong piraso, ang tubig nyo dalawang litro na tubig. Pakuluan nyo ng tatlumpung minuto, basta tandaan nyo mabuti. Ang mga halamang gamot, basta nilaga po ninyo. Pakukuluan nyo po yan. Pag kumulo, alisin ang takip, medyo hinaan ang apoy at ang aming pinapayo. Hanggat maaari, ang pagpapakuluan niyo palayok, pay stainless na kaserola o kaya Pyrex, mga kapatid. Okay. Ngayon, ito po pag inyong ininom, mga kapatid, ito ay mabilis ang pababa ng blood cholesterol level. Maganda rin siyang inumin ng matataas ang uric acid, matataas ang triglyceride. Ang isa nito, mga kapatid ko, maganda itong inumin ng mga taong may mga mayuma. Ibig sabihin, mayuma pwedeng sa cervix, sa uterus, o kaya sa ovaryo. Ito po'y bukol na naroon sa loob ng kasilanan ng babae, sa matres, mga kapatid. Maganda ring inumin ito ng mga taong lumalaki ang prostate gland. Maganda ring inumin ito ng mga taong may bukol sa didi. Sa mga taong may mga matang isda, yung masasakit na bukol sa ganito, mga kapatid. Maganda ring inumin ito ng mga tao na mayroong uh, almoranas, yung almoranas yung pistula, yung lumalabas sa puwit na kuntil. Maganda ring inumin ito ng mga taong hindi makadumi. Mga kapatid, sobrang ganda. Ito pong sariwa, ito pong dahon na ito, ito, mga kapatid. O itong bagin na ito, mga kapatid. Pwede po itong dikdikin ang sariwa at inumin ang katas. Pwede po yan sa mga kagat ng ahas. Ito po'y makakatulong ng malaki sa inyong problemang pangkalusugan. Akin lang pong pinapayo sa inyo para mas magandang epekto nito sa inyong problemang pangkalusugan.
Itigil po ninyo hanggat maaari ang pag-inom ng kape, alak at ang paninigarilyo. Ang pag-inom ng soft drinks ay nakakasira po ng inyong kalusugan. Baka kaya kayo nagkasakit, kaya kayo abalang-abala sa paghanap ng mga halamang gamot dahil nasuway po ninyo ang mga batas ng Panginoon sa batas pangkalusugan, sa pag-inom at pagkain ng hindi mga nararapat. Mga kapatid, hanggang sa muli, tayo magsama-sama ulit sa gawain ng paglilingkod. Pagpalain po kayo ng Panginoon.